Good morning mga ka-drivers. May kunting tutorial naman tayo kung paano namin ini-install yung uh, engine namin. Paano tinap yung mga kanyang mga alalay sa makina para hindi umiinit yung kanyang engine mga ka-drivers. Ah, yan. Ang unahin ko, ito po yung tambutso namin kung paano. Ito po yung tambutso namin mga ka-drivers. Ayan. Yan, yan tambutso na yan. Kita nyo may isang hose pong nakalagay. Ah, o yan o, may nakalagay. Yan pong hose na yan mga drivers, papunta yun, papunta yan doon sa labas. Sa labas ng bangka. Yan. Para hindi siya masyadong umiinit, pag umaandar at saka tumatakbo ko siya, may tubig pong pumapasok dyan. Yan, tika muna. Yan. Yan po. Ito po, ito. Hahawakan ko. Ito. May tubig pong papasok dito. Yan. Pupunta po dyan para hindi naman umiinit yung tambutso. Yan. Yan po ang ginawa namin para hindi mainit, hindi masyadong umiinit yung ito pong makina. Tapos yan ang tangki namin mga ka-drivers, kinukumbinar lang na po namin. Ito, ito po yung tangki. May lamang tubig to. Ayan. O, ayan o. May tubig yan sa ilalim. Yan. May butas po yan. O, yan, tubig. Umuusok po. Para hindi naman po siya masyadong mainit. Yan. Yung hose na yan. Kinukonekta namin dyan sa uh, kanyang water pump. Tapos yung water pump na yan, yan, kunikonekta naman po namin doon sa ilalim. Yan, para papunta dito sa ang tubig. Papunta dyan, tapos lumabas dyan, papasok dito. Oh, para hindi naman po siya masyadong uminit pong engine. Ayan po, may iba naman po kaming ginagawa na uh, tubig. Ayan. Yung hose na yun sa ilalim, papunta doon sa ano, parka. Hindi masyado makita dito, ayun oh. Sana yun? Yan na. Papunta, may ho, tubo naman po kaming pinalabas doon sa ano, labas ng parka. Doon sa labas. Tapos uh, babalik naman po siya dito sa ilalim, papunta dito sa engine, tapos papunta dito. Papunta naman dito. Yan. Para hindi masyado umiinit yung engine namin mga drivers. Ito po yung engine namin. Yan. Tapos ito pong, ayan, yan pong maliit na ano yan, ano, um, yung tinatawag na uh, mag-charge ng kanyang battery. Tapos ah, ilang beses na po kasi yung nasira. Kaya hindi na lang namin ginamit. Ang idea po namin mga drivers, ah, bumili po kami ng solar. Yan, solar. Sana pag gagana yan, may wire po yan papunta dito sa ano, battery namin. Para pag andar, mag-charge po to yung battery namin. Tapos sira. Nasira kasi ilang beses na pong pinalitan namin ang, so, ang tawag niyan, Jo? Yung maliit, um, tel, ah, internet, uh, alternator. Yan. Yan pala ang alternator mga drivers. Gaga, pa, sana pag gagana yan, may wire yan na ikonekta namin dito sa battery. Kaso ilang beses na pong nasira, kaya hindi lang namin pinalitan. Okay lang naman yan pag hindi na yan gagana. Bumili na lang po kami ng solar. Ito po yung wire ng solar. Saan ba yun? Ito, ito. Ito po. Itong wire na to, kinukonekta namin doon. Doon sa itaas, doon po sa itaas ang solar panel. Then tapos kinunik, kinukonekta namin dito. Ito po yung uh, controller. Yan, pwede tayo mag-charge ito ng uh, cellphone or ano, ano pa, uh, Bluetooth, pwede dito. Tapos may wire po namin tinatap dito. Papunta po dito, ayan, ito pong wire. Ah, ito, itong wire na to, ayan oh, palabas dito. Papunta dito sa controller. Dito, papunta po dito sa aming battery para hindi na po siya mag malubat. Tapos po, ito naman pong ginagawa namin sa aming gobernador. Ito, nylon lang ginagawa namin, ayan oh. Uh, hilain ko, ayan oh. Yan, in, oh, yan. Kinukonekta namin doon. Yan. Ayan po yung gobyerno namin. Apakan lang para hindi naman masyadong hirapan yung mga kamay natin pag may gagawin. Yan. Tapos ito po naman pong isang nylon na to. Panghila to para gusto mong patayin ng engine. Kaya ito lang hihilain namin ito. Oh, ito, ito. Itong may hose na to. Hihilain lang to para mapatay yung engine. Tapos ito naman kunting box na to. Noon, ito po yung clutch namin na hydraulic clutch. Kasi palaging pumutok yung hose namin dito. Yan o. Ito pong, ito po yung sana ang tutulak sa clutch namin mga drivers. Ito. Ito.
Ah, kaso palaging pumutok yung hose ito kasi bronze lang po to. Oh, yan, bronze itong ginagamit namin papunta doon sa clutch na hydraulics. Kaya palagi po siyang pumutok. May ano po dito, may ano po dito, ah, may ano, bakal po dito na nakakonekta sana dito. Dito, siya pong magtulak pag gusto mo mag-clutch. Kaya palaging pumutok. Kaya pinalat, pinalitan lang namin ng ano po, ah, manual clutch. Ayan, ito na po. Apakan lang to para tumulak. Mm. Kaya yan, ito po yung kunting tutorial natin mga divers, no? Ah, thank you, thank you for watching.